For coming. Hello, hello. May kumakanta sa taas. <laughs> Shout out everyone. Thank you, thank you. Happy weekend. Kay tagal naman ng umaga para ako magdaro. <laughs> Ang tawa ko sa title ko ba. Daro pa more. Kumusta? Miguel love shout out 5 million in the house.
Kanta ko.
Thank you, thank you so much for watching my live.
Star Maker oh.
Matulog na sana ako, guys. Eh.
Ikaw diha, nagmata pa man lagi ka.
Hindi ako makatulog. Kaya live muna. Kumusta naman ang lahat dyan, mga idol? Ito na. <laughs> May awayan na.
Taba diha.
Ah!
Kanta mo duklong tunaw.
Away, may nag-away, guys.
Tanawa lang ipasa diha, tanawa, tanawa. Tanawa.
Oh, sana mo na, oy. Si Lola, nag-away kanyang jowa. Sa taas. Sa
Wa.
Luli kasi yan, guys. Oh, andyan siya dyan sa taas. Kumakanta siya. Tapos, inaway siya sa jowa niya. <laughs>
Unsa naman ka oy.
Ala, banat!
Asa man ka karon? Bukbuk man ka.
Kanya ng taong palahubog. Palahubog kanyang jowa, guys.
Linaw.
Lashing, lashing yero. Hindi ako makakonek sa ano. Ayan.
Asa man ka karon?
Sundo.
Linaw mata.
Kailangan pa bang ako ay tanungin? Try natin ito. Mayroon load naman. Hindi makakonek sa ano. 3 million in the house. Good evening. Kaya naka-plaster ako sa higaan ko, guys. Tulog na ba? Sana. Ay, naisipan ko mag-live muna. Kumusta naman kayo, mga idol? Kumusta ang ating gabi? Kumusta, kumusta, mos?
Unsa?
Ingay naman ang Lola Rich, uy. Hello! Thank you for watching, mga Lods.
Ayaw talaga mag-connect sa ano, Star Maker. Hi, hi, hi! Thank you for coming, mga Lodi. Good evening. Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasa akin?
Ang ka diha, ano ka diha?
Kay lupit ng tadhana na sa'kin ay dumating.
Una. Hindi na ko nang naa ka diha.
Di ko inakala ko ay sa'yo.
Matay man.
Nangako ka pa sa akin, ako lang ang mamahalin. At ako'y napaniwala.
Ikaw na, hindi na. Gara ka diha.
Naunsa na may nag-away, guys. Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Tama ba yung kanta? <laughs> Kailan kaya maangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo?
Gabi na kanina ka diha, di mo pag ano.
Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapa